Sa isang malaking gymnasium sa Florida, United States, naghahanda si Nora para sa isa na namang training session sa paglangoy. Pero sa kabila ng lahat ng kanyang pagsusumikap, hindi pa rin siya nananalo sa una o nauuna sa kompetisyon. Labis ang kanyang pagkadismaya dahil hindi siya umuunlad sa paraang gusto niya. Pagbalik niya sa locker room, napansin niyang may sunod-sunod na tawag mula sa kanyang nakatatandang kapatid na si Beth. Nag-aalala si Beth at tinanong kung bakit nasa Yewin pa si Nora gayong may paparating na malakas na bagyo. Ayon sa mga balita, malubhang tatamaan ang Florida. Sinabi rin ni Beth na ilang beses na niyang tinawagan ang kanilang ama, ngunit hindi ito sumasagot. Kaya't nagpasyang puntahan ni Nora ang ama sa kabila ng malakas na ulan at hangin. Habang nagmamaneho sa lungsod, nagpadala siya ng mensahe sa kanyang ama. Ilang minuto pa, dumating siya sa isang intersection sa highway na may matinding traffic dahil sa aksidente. Dito niya nakita ang kanyang kaibigang si Wayne, na nagsabing kailangan niyang hanapin ang kanyang ama agad. Ipinaliwanag ni Wayne na ang bagyo ay biglang tumama sa lungsod at dahil sa emergency evacuation, may aksidenteng naganap na nagdulot ng roadblock. Pinipigilan ni Wayne si Nora na tumawid pero hindi ito nakinig. Bago umalis, hiniling ni Nora na kung makita man ni Wayne ang kanyang ama ay agad niya itong sabihan. Habang papalayo, tumingin si Nora sa litrato ng ama sa kanyang cellphone at nagbago ang isip. Nilusutan niya ang mga roadblock para makadaan. Sa kabila ng mga babala sa radyo tungkol sa evacuation, hindi siya tumigil. Dumating siya sa bahay ng ama at nakuha ang susi sa mailbox. Pagpasok niya, sinalubong siya ng alagang aso ng ama na si Cookie, ngunit wala roon ang kanyang ama. Tinawagan niya si Beth at sinabing hahanapin niya si Dave sa paligid bago pa tuluyang tumama ang bagyo. Kasama si Cookie, nagmaneho siya at napansin sa isang gasolinahan na patuloy ang pagtaas ng tubig. Inisip niyang maaaring nasa lumang bahay ang ama, ang bahay na ibinenta na noon. Doon niya nakita ang truck ng kanyang ama. Tinawag niya ito ng paulit-ulit ngunit walang sumasagot. Sa loob ng bahay, nakita niyang iniwan ng ama ang cellphone nito sa kusina. Mukhang sinusubukan nitong ayusin ang lababo. Bigla niyang narinig ang tahol ni Cookie sa kabilang bahagi ng bahay, kasabay ng pagbagsak ng malaking puno sa bintana. Nagtungo siya sa garahe at napansin si Cookie na nakatingin sa direksyon ng basement. Gumamit siya ng flashlight at bumaba sa madilim na lugar. Doon niya nakita ang radyo at mga gamit pang-ayos, senyales na gumagawa ang kanyang ama sa lugar na iyon.
Habang nagmamadaling hanapin ang ama, natagpuan niya itong walang malay at sugatan. Ginamit niya ang trapal upang kaladkarin ito paakyat at palabas. Habang sinusubukan niyang hilahin ang ama, narinig niya sa radyo ang babala ng E-Maximum Emergency, lalong titindi ang bagyo. Sa hindi inaasahang pagkakataon, isang dambuhalang buwaya ang lumitaw at tinangkang atakihin sila. Agad na kinarga ni Nora ang ama at sinubukang tumakas. Tumagos siya sa mga tubo upang makaiwas sa halimaw. Habang patuloy ang bagyo sa labas, napanatag siya ng bahagya nang magising ang ama. Gumamit siya ng kanyang coat upang makakuha ng tubig ulan para sa ama. Nagtanong ang ama kung bakit siya naroon. Sinabi ni Nora na nag-aalala siya dahil wala itong balita. Ipinaliwanag ng ama na inaayos niya ang sirang bintana nang bigla siyang atakihin ng buwaya. Habang nag-uusap, napansin ni Nora ang sugat sa binti ng ama. May tawag siya mula kay Beth at kailangan niyang kunin ang cellphone. Binalaan siya ng ama na kayang makakita ng buwaya sa dilim at kailangan niyang bumalik agad. Habang kinakausap niya ang ama upang manatiling gising ito, napag-usapan nila ang swimming competitions ni Nora. Ibinunyag niya ang takot na mawala ng scholarship. Pinayuhan siya ng ama na hindi batayan ng pagkatalo ang kabuuan ng kanyang kakayahan. Nang makita ang cellphone, tumakbo si Nora upang kunin ito, ngunit inatake siya ng isa pang buwaya. Nahuli ang kanyang binti pero nagawa niyang sipain ang halimaw hanggang makawala. Sa pagtakas, ginamit niya ang mga bakal na kulungan para hadlangan ang isa at sinubukan niyang dumaan sa mga kawad para maabala ang isa pa. Sa kasamaang palad, naapakan ng buwaya ang kanyang cellphone. Upang ipagtanggol ang sarili, sinaksak niya ang mata ng buwaya gamit ang screwdriver. Nagtago si Nora sa isang butas sa pader. Sinigawan siya ng ama at sinabing dalawang buwaya ang nakapaligid. Sinubukan niyang talian ang sugat sa kanyang binti gamit ang punit na pantalon. Samantala, umakyat si Dave sa gilid ng tubo habang pinakikinggan ang mga yapak ng mga halimaw. Napagtanto ni Nora na kailangan nilang umalis. Umakyat siya sa isang bintana upang sumigaw ng tulong. Sa sandaling iyon, nakita niya ang mga magnanakaw na gumagamit ng bangka upang nakawan ang convenience store. Nakita ng isa sa mga magnanakaw ang liwanag mula sa flashlight ni Nora at lumapit. Biglang inatake ng buwaya ang isa sa kanila, at ang sumunod ay nilamon habang sinusubukang tumulong. Ang huli ay nahatak din ng halimaw habang nagnanakaw sa loob. Sa takot, sinabihan ni Dave si Nora na maghanap ng paraan pataas. Pinuntahan niya ang tubo kung saan nakita niya ang daan patungong second floor.
Nilabanan niya ang mga gagamba na nahulog sa kanya at sinubukang itulak ang furniture na nakabara. Hindi niya ito magalaw kaya sinabihan siya ng ama na bumalik muna sa plumbing area upang mag-isip ng plano. Maya-maya, narinig nilang may bangkang paparating, si Wayne pala yon. Sigaw sila ng sigaw upang marinig. Pagpasok sa bahay, nakita ni Wayne si Cookie at sinundan ito. Nagpasya si Nora na bumalik sa basement at sinundan ng flashlight ang kilos ng mga buwaya. Sa garage, nakita ni Wayne ang swing chains na kumikilos at nilapitan ito. Nagsalita si Nora upang balaan siya, pero bago pa makalapit, inatake siya ng buwaya. Habang sinusubukan ni Wayne ang tumakas, nasundan siya at tinangay ng buwaya. Napatay din ang kasamahan niyang si Fine. Sinubukang sagipin ni Nora si Wayne, ngunit huli na. Inatak ulit siya ng isa sa mga buwaya, ngunit naisalba siya ni Dave. Nag-usap silang mag-ama tungkol sa kanilang alitan noon at pinlano ang pagtakas. Nagpresenta si Dave na abalahin ang mga buwaya gamit ang bricks sa tubo habang si Nora ay maglangoy patungong hagdan. Tinupad niya ang pangako na babalik siya. Habang inaabala ng ama ang mga halimaw, unti-unting nakalapit si Nora sa exit. Nahulog ang troso sa isang buwaya at binugbog ito ni Dave. Ngunit may isa pang buwaya sa direksyon ni Nora. Nadiskubre niya ang pugad ng buwaya kung saan nandoon ang mga bangkay ng biktima at ang baril ng isang pulis. Kinuha niya ito at nang atakihin siya ng isa pang buwaya, binaril niya ito sa bibig. Sinabi niya sa ama na isa na lang ang natitira. Gumapang siya sa drainage papalabas ngunit nakita siya ng isa pang buwaya. Tumakbo siya sa lupa at nakita ang mga helicopter. Sinira niya ang pinto ng likuran gamit ang silya at nakita si Cookie na naghuhukay sa sahig. Ginamit niya ang crowbar para hukayin at nailigtas ang amang halos malunod. Tinangka niya itong i-revive at sa wakas, nagkamalay rin si Dave. Tinungo nila ang bangkang iniwan ng mga magnanakaw. Sinabi ni Dave na kailangan nilang gumalaw ng dahan-dahan dahil ang mga buwaya ay umaatake lang kapag may galaw sa tubig. Habang naglalakad sa baha, humina ang ulan, nasa gitna na sila ng bagyo. Biglang lumitaw ang isa pang buwaya, ngunit nanatili silang hindi gumagalaw. Sumigaw ang sirena ng panganib at sinabihan ni Dave si Nora na lumangoy na papunta sa bangka. Buong bilis siyang lumangoy habang hinahabol ng mga buwaya pero nakarating siya. Binalikan niya ang ama at si Cookie, pero isang dambuhalang alon ang dumating at tinangay sila. Napahiwalay silang tatlo. Nakita ni Dave si Cookie at niligtas ito, ngunit bigla siyang inatake at kinagat sa braso. Sinabihan niya si Nora na tumakas. Tumakbo si Nora sa banyo at nagtago sa shower. Niloko niya ang buwaya upang makulong ito roon. Muling nagtagpo ang mag-ama at umakyat sa attic.
Doon, nakita nila ang helicopter at pinailaw ang flare. Ngunit bago pa man, sinira ng buwaya ang bintana at tinangay ang tubig. Hinablot ni Nora ang bubong habang binubuhat siya ni Dave gamit ang isang kamay. Sa wakas, napansin sila ng rescue team at nailigtas silang tatlo, kasama si Cookie, mula sa pinakamapanganib na hayop sa Florida. Ano sa tingin mo ang pelikulang ito? I-comment mo sa ibaba at kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang i-like at subscribe para sa mas marami pang movie recaps. Hanggang sa muli!